Samantala, nakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party-List ang mahigit dalawang libong pamilya mula sa bayan ng Rapu-Rapu na labis na apektuhan ng Bagyong Uwan. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Sa gitna ng pagbangon ng mga Albayano, matapos humagupit ang Super Typhoon Uwan, muling nagpakitang gilas ang bayanihan at pagtutulungan sa islang bayan ng Rapu-Rapu. Milya ang layo, ngunit hindi ito naging hadlang para maihatid ng Ako Bicol Party-List ang tulong sa mga residenteng labis na naapektuhan ng bagyo. Sakay ng bangka, tatlong oras binaybay ng grupo ang dagat patungo sa bayan. Bitbit ang mga supply na magpapagaan sa pagbangon ng mga pamilya. Sa isinagawang distribusyon sa covered court ng Barangay Batan, sinabi ni Ako Bicol Party-List Representative Alfredo Garbin Junior na noon pa man ay nangunguna ng Ako Bicol sa pagbibigay ng agarang tulong sa mga Bicolano sa tuwing tumatama ang mga kalamidad sa rehiyon.
Ngani ning inot ang isla kan Rapu-Rapu. Maski walong barangay, samuyang babalyuhon ang dagat nganing makaantos na digdi. And isa pa, pakiulay po sa saindong alkalde, si Mama Mayor Totoy Garbin, tulos-tulos. Sabi niya, sige, we will provide itong bangka sa mga volunteers nganing makaantos tulos-tulos ang ayuda digdi sa indong barangay.
Sa kabuuan, mahigit dalawang libo at dalawang daang pamilya mula sa walong barangay ang nakatanggap ng tiglilimang kilong bigas.
Maraming salamat, Ako Bicol Party-List. Yay!
Katulad ng mga residente, labis din ang pasalamat ng ama ng bayan na si Mayor Romel Utoy Galicia sa agarang pagtugon ng tulong sa kanyang mga kababayan, lalo pat isa ang kanilang bayan sa labis na hinagupit ng naturang bagyo.
Nainot na nagtabang po sa banwaan kang Rapu-Rapu, kundi ang Ako Bicol Party-List na Cong Pido Garbin na inot na inot na nagkamusta samuya, inot na inot na nagpaabot nin tabang sa banwaan nin Rapu-Rapu.
Siniguro naman ng mambabatas na laging handa ang Ako Bicol at hindi titigil sa pagbibigay ng tulong sa mga kababayang Bicolano, lalo na sa oras ng pangangailangan. Samantala, nakatakda ring magpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party-List sa iba pang bayan na hinagupit ng Bagyong Uwan sa Rehiyong Bicol. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, alauna sa balita, Congress T V.